Ayan guys, ito yung mga ano natin, mga uh, baby stags. Ayan, pinapa, pinapatungan natin para lumapit. Ayan. Ayan, mga ibabanding natin to ng ano, ng national at saka local. Local ba? Pag umabot sa national, uh, local maaari ito, mababandingan. Kurr, kayo piso. Hindi ko malapit oh. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, pinatuka ko lang ng konti para makita nyo, para lumapit sa atin. Kurr! Hmm. Ayan, lalaki lahat yan guys. Yan mga alaga natin dito. Hmm. Ayan. Yan, ah. Hmm. Nagkakagulo sila. Ay, isa, ayaw lumapit ayun, busog pa siguro. Hmm, hmm, papaluan. Loko ka. Lakas mo mang, uh, mang away ng kapatid mo ah. Ayan guys. Ah. Takbo tuloy yung isa dun. <laughs> Ayan. Inambalos ba naman eh. Inaway ba naman ng kapatid eh. Ayan guys ah. Ayan, salbahe ito. Ayan. Okay, pinapakain na nga lang kayo eh. Nag-aaway-away pa kayo. Ayan guys, may vitamins. Ang ginagamit natin dyan vitamins guys, ayun. Ayan, puro lalaki na yan. Hmm. Kaya lang medyo ano yung isa may depression sa paa yun. Inborn. Ayan. Inborn yan. Hmm. Ayan, damo na guys. Kaya lang dito wala nang damo. Yan. Naubos na nila yung, naubos na nila yung damo dito. Ito puti guys. Oh. Palo B-boy. Ayan. Tatakaw nyo naman. Ito, tatakaw na ito. Hmm. Takaw nila guys. Talagang hmm. Talaga nagagawa ng ano, ma, may vitamins no. Maganang kumain, iwas sakit. Hmm, di ba?
Yan, uh, tuwang-tuwa ako guys kasi nalilibang ako dito kahit di ako umalis ng bahay. Uh, dito lang ako sa mga alaga ko, nakatutok ako, nakapokus ako. Yan. Salamat sa ano ngayon. Uh, talagang ano na guys, uh, talagang nag-quit na tayo sa ibon. Yan, uh, quit na talaga ako sa race ng ibon. Uh, pumokus na ako dito sa pag-aalaga ng mga cockfighting. Yan. Dito na ako nag-focus. Yan. Salamat sa nagban sa akin. Natauhan ako at bumalik ako dito sa pagbe-breed ng mga manok natin. Yan ha. Yan, good luck sa breeding natin guys. Yan. Ingat palagi guys, stay humble lang po and God bless po sa ating lahat.